So, ito yung ating box ng ating running shoes, 361 degrees. Okay, napakalinis lang. Simple lang yung kanyang box. Sa gilid yung details, ayan. Size 9 talaga ako, pero ang kinuha ko 42 kasi walang 42.5. So 8.5 talaga yung size ng 42 euro. Okay, so pagbukas natin ng box, ito yung kanyang paper. Ayan. Napakaganda rin. Oh. Branded. <laughs> Branded ng Chinese company. So, ito yung ating shoes. Yung mesh running shoes. Ayan. Woo! Tapos, sa loob, wala namang ibang included, no? Box lang talaga siya. And yung sapatos mismo. Tsaka yung papel. Okay? So, ayan lang yung box. Tabi na natin siya. At ang matitira, eh, syempre, yung ating mesh na running shoes. So, makikita nyo, first impression ko dito, napakagaan na sapatos, ano? Talagang panakbo talaga siya. Sobrang gaan niya, oh. As in. As in, sobrang gaan. Parang, paano ko ba i-describe yung kagaanan niya? As in, parang ka lang nakamedyas, parang ganun yung pakiramdam ko kasi sobrang gaan niya talaga. Parang ang akala ko nga, ano eh, tsinelas lang yung laman ng loob ng box. Anyway, so ito yung ating mesh running shoes. Wala siyang pangalan talaga sa Shopee eh, ano lang siya, mesh running shoes lang siya. Ayan, nabubulol-bulol na ako ng konti dahil sa ano niya. Ayan, napakaganda ng sapatos at napakagaan. So, ito, pakita natin yung midsole. Ayan, parang ano, ang lambot. Ang lambot nito. Tsaka ang gaan niya talaga, promise. May nakalagay na bound dito sa midsole. Tapos merong mga design na bilog-bilog. Okay, tsaka ang taas niya. Ang taas niya, oh. Oo, ang taas nga niya. So, ayan, ang taas niya, oh, guys. Kita niyo yung ano niyan. Kung gaano ka taas to. Yung midsole niya. Nice.
Okay, sa kabila na midsole. Okay din, malambot. No? Nice. Natin yung ano sa labas. Outsole, ayan. 361 degrees. Ayan, makikita nyo kung paano yung itsura ng traction. Hindi ko alam kung ano ba to, pero tingin ko goods naman panakbo. So sa taas, dito mga synthetic leather. Ayan, ditong part, ditong part. Ayan, sa gilid, tsaka dun sa kanyang heel. Ayan, synthetic leather. Tapos, sa gilid naman, meron siyang tag. Ayan. Oh. Teka, focus natin. Kung ma-focus, pero pag hindi, hindi. Ayan, makikita nyo. Okay. 361 degrees, running. Naka-tag. Tapos, mesh, mesh, synthetic leather to. Tapos, itong buo ay mesh. Pati yung tongue ay mesh. Ayan. Very nice shoe. Sulit. Okay. Natin yung kanyang shoe tree. Ito, normal na shoe tree. May nakalagay na 361 degrees. Alright. So, silipin natin yung loob. Tingnan kung magpapakita. Okay. Yung tag niya, ayan. Nice. Tapos, sa kanyang insole, ayan, 361 degrees. Atin, hugutin natin, ha. Okay. So, ito yung kanyang insole. Okay. Makapal din. Oh, no? Ganda. Sulit sa presyo, no? Alam nyo, okay din talaga itong 361 degrees na to, eh. Medyo underrated pero kita nyo naman, ayan. Okay din yung tahi. Ayan. Bali, itong part na to, isa buong to, yung upper, ay naka-glue. Ayan, makikita nyo, meron pa siyang bakas ng glue. Okay. So, ayan. Ganda. Maganda, magaan. Ano. Kita nyo, nagpa-pass through yung light dito. Ayan, no. Pagka tinakpan ko. Ibig sabihin talagang breathable mesh siya. Very nice. So, pakita natin. Boot shoe. Nice. Ang ganda. Ang ganda. Teka, amuyin ko lang ah. Okay. Maganda naman yung amoy niya. Hindi katulad ng ibang matatapang yung amoy na glue.
Okay naman siya. So ayan, may bound din sa gilid at may konting design dito. Napakaangas, no? Alright. So bagay na bagay ito. Lalo sa mga tulad ko na medyo bitin sa height. So ayan, oh, taas. Nice. Mamaya, ipapakita natin yung on-feet video nito. Bigyan ko kayo ng mga sample. Yung ano ba? Parang wax. Parang wax lace din. Medyo, no? Okay. So, ito yung ating shoes na 361 degrees running shoes. So, ang next natin gagawin ay susuot natin to and papakita ko sa inyo kung ano itsura naman niya kapag nasa paa ko na. Okay? On-feet video naman tayo. So, pakita ko kayo ng mga konting B-rolls at yun. Kung magustuhan niyo yung video guys, huwag niyo kalimutan ulit mag-subscribe and like. At ayun, enjoy nyo yung aking on-feet na mga clips. So, maraming salamat. And yeah, hanggang sa susunod na video guys. Thank you. I'm out.